Magandang araw! Ako po ulit si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints. Alam namin na maraming nagtatanong kung paano ba magpintura ng ating mga bubong o yero. Kaya sa episode na to ay ipapakita namin kung paano ang proseso sa pagpintura. Bago tayo magpintura, mainam na magsuot ng angkop na P P E tulad ng dust mask at gloves para maprotektahan tayo tuwing gumagamit ng strong chemicals tulad ng rust converter or paint thinner. Para sa tools na gagamitin, kakailanganin natin ng mga sumusunod: one twenty to one forty na sandpaper, wire brush, basahan, paintbrush o paint roller, paint tray, at trapal at dyaryo para sa mga tulo ng pintura. Ang first step sa pagpintura ng mga yero ay ang pag-inspect at pag-evaluate ng kondisyon nito. Kung walang kalawang ang bubong, kinakailangan lang itong lihain at linisin bago mag-primer at mag-top coat. Kung may mga butas or gaps, kinakailangan matapalan ang mga ito gamit ng angkop na materyales bago magpintura. Tandaan, hindi kayang takpan ng pintura ang nasabing mga butas. Isa sa mga pinakaimportanteng titignan natin ay kung meron bang kalawang ang ating mga yero. Kailangan tanggalin lahat ng kalawang bago tayo magsimulang magpintura. At kung malaki ang pagkasira ng iyong yero, mas mabuting palitan ito ng bago. Para sa bubong na pipinturahan natin ngayon, makikitang may mga kalawang dito pero walang mga butas. Kaya kinakailangan lang natin magsagawa ng proper rust treatment bago ito i-repaint. Gamit ang steel brush at one twenty to one forty grits na sandpaper, tatanggalin hanggang sa makakaya ang kalawang na nasa surface. Ang pangangalawang or rusting ay isang chemical reaction sa pagitan ng iron na galing sa bakal, water or moisture, at oxygen na galing sa paligid natin. Mapapansin ito bilang isang red or orange stain sa surface ng ating yero. Mainam na ma-address kaagad ang pangangalawang dahil posibleng masira ng lubusan ang ating yero. Pagkatapos ay linisin ang natanggal na kalawang at dumi sa surface ng yero. Kung sakaling may naiwan na kalawang, saka tayo gagamit ng BOYSEN Metal Etching Solution bilang rust converter. Pahiran ng BOYSEN Metal Etching Solution ang mga areas na kinakalawang pa gamit ng paintbrush.
Ang recommended na gamit ng BOYSEN Metal Etching Solution ay ang pagpahid nito sa mga lugar na kinakalawang lamang. Makikita natin na ang buong bubong dito ay kinakalawang na, kaya papahiran natin ang kabuuan nito. Hayaan itong matuyo for ten to fifteen minutes. Pagkatapos, punasan ng malinis na basahan na may halong paint thinner ang mga areas na pinahiran ng rust converter para maalis ang excess na chemical na naiwan sa surface. Kung may naiwan pang kalawang, ulitin ang proseso ng paggamit ng rust converter tapos paint thinner hanggang matanggal lahat ng kalawang. Huwag na huwag tayo magpipintura kung may matirang kalawang kahit gaano siya kaliit dahil posibleng kalawangin ito ulit o di kaya ay makaapekto sa performance at adhesion ng pinturang gagamitin natin. Sunod, papahiran natin ng primer ang mga areas ng bubong kung saan lumitaw ang mga bare metal. Tandaan, kailangan mapinturahan kagad ng primer ang surface na tinanggalan ng kalawang para maiwasan natin ang flash rusting. Ang flash rusting ay ang pagsulpot ng gatuldok na kalawang doon sa bare metal. Gagamit tayo ng BOYSEN Red Oxide Metal Primer. Siguraduhin tuyo ang surface bago mag-apply ng isang patong ng primer. Patuyuin ito ng labing dalawang oras bago magpahid ng top coat. Para sa bubong na pipinturahan natin, ay gagamit tayo ng BOYSEN Cool Shades Reflecting White bilang pang top coat nito. Pero pwede rin gumamit ng BOYSEN Roof Guard. I-apply ang BOYSEN Cool Shades gamit ng brush or roller. Magpahid ng at least two coats at maghintay ng at least two hours na drying time sa pagitan ng bawat mano. Bakit nga ba BOYSEN Cool Shades ang gagamitin natin? Maliban sa highly durable, ay meron itong infrared reflecting pigments na kayang mag-repel ng init na ina-absorb ng ating mga bubong. Kaya merong cooling effect at energy saving sa ating mga bahay. Bukod dito, meron din siyang excellent flexibility, color retention, dirt pickup resistance, at corrosion resistance. Mas mabilis din siyang matuyo compared sa mga solvent-based metal coatings.
Ang BOYSEN Cool Shades ay isang acrylic, water-based metal coating at ang kanyang sheen or kintab ay gloss. Meron tayong mga readily available colors kaya hindi na kailangan maghalo ng kahit anong tinting color. Sa lahat ng readily available colors ng BOYSEN Cool Shades, reflecting white ang may best cooling effect. Kaya ito ang pinili para sa bubong natin dito. Ang BOYSEN Cool Shades ay used as supplied. Kung kinakailangan, pwedeng maghalo ng maximum na kalahating litro ng malinis na tubig sa bawat isang galon or apat na litro ng BOYSEN Cool Shades. Para sa inyong karagdagang kaalaman, kapag bago ang pre-painted G I sheet na gustong pinturahan ng BOYSEN Cool Shades, kinakailangan lang muna mag-light sanding or pasaliha gamit ng two forty or three sixty grits na sandpaper sa buong surface ng bagong yero. Ginagawa natin ito para mas mapaganda ang kapit ng i-apply na top coat. Gamit ang malinis na basahan, aalisin ang kung anumang dumi or sanding dust sa surface at saka pahiran ng at least two coats ng BOYSEN Cool Shades. Napinturahan na natin yung bubong natin dito. Meron na siyang proteksyon mula sa araw, ulan, kalawang, at may cooling effect na rin dahil sa heat reflecting property ng BOYSEN Cool Shades. Maraming salamat! At sa ulitin, ako po si Engineer Kim ng Technical Service Department ng BOYSEN Paints.